December 2025 na, magkano na nga ba ngayon ang mga Kawasaki Big Bike? Yan ang ating aalamin ngayon. Tara! Kawasaki Ninja ZX-4RR 2025 version na po ito. Grabe, napakabangis po nito pong kanyang headlight design. Meron naman po itong clear na windshield at dito po nakaposisyon sa bandang harapan ito pong kanyang mga side mirrors. At nandirito naman po sa bandang ibaba, ito pong kanyang mga turn signals. At ito po ay equipped with inverted telescopic fork para naman po rito sa kanyang front suspension. Gumagamit po ito ng dual rotor disc brake with 2-pot caliper. Glossy black naman po ito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Naka-fully digital meter panel display, naka-mechanical key ang ignition with immobilizer. At ito po ay naka-naked handlebar. At mayroon naman po itong 15 liters na fuel tank capacity. At ito naman po ay mayroong 6-speed manual transmission. Equipped na po ito ng assist slipper clutch at mayroon na din po siyang quick shifter. Ang angas naman po nito pong kanyang upuan. Black color naman po ito pong kanyang seat cover. At ang big bike po na ito ay mayroon pong 401 cubic centimeter engine displacement, naka-liquid cooled, 4-stroke, inline 4. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 76.43 HP at 14,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 39.6 Nm at 13,200 RPM. Triangle shape naman po ito pong kanyang taillight at nakapop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. At ito po pala ay gumagamit ng single rotor disc brake with single pot caliper. Glossy black naman po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 160 by 60-17. At mayroon naman po itong single exhaust na stainless steel. At ito po ay equipped with monoshock absorber para naman po rito sa kanyang rear suspension. At ang kagandahan po nito, ito po ay adjustable. At ang presyo naman po ng Kawasaki Ninja ZX-4RR 2025 version ay nagkakahalaga po ito ng 502,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan, ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 185,649 pesos. Kawasaki Ninja ZX-6R 2025 version. Mayroon po itong napakabangis na headlight design. Matutulis naman po ito pong kanyang front face cover at mayroon naman po itong clear na windshield. At dito naman po located itong kanyang mga side mirror sa bandang harapan dahil nga ito po ay isang sports racing bike. At dito naman po sa bandang ibaba, dito po located itong kanyang turn signals. At gumagamit naman po ito ng inverted telescopic fork para po dito sa kanyang front suspension. Showa brand po iyan. At mayroon naman po itong dual rotor disc brake with 2-pot caliper na Nissin brand. Glossy black naman po ito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa harapan ay meron po itong sukat na 120 by 70-17. Naka-fully digital meter panel display, naka-mechanical key ang ignition with immobilizer at adjustable po pala ito pong kanyang front suspension na Showa brand. At ito naman po ay naka-naked handlebar at mayroon naman po itong 17 liters na fuel tank capacity. At mayroon naman po itong 6-speed manual transmission with assist in slipper clutch at mayroon na rin po itong quick shifter. Ang ganda rin po nito pong kanyang upuan. Black color naman po ito pong kanyang seat cover. At ang big bike po na ito ay mayroon pong 636 cubic centimeter engine displacement, naka 4-stroke inline 4 dual overhead cam liquid cooled. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 122.3 HP at 13,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 68 Nm at 11,000 RPM. Triangle shape naman po ito pong kanyang taillight. Naka-pop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. At ito po ay equipped with single rotor disc brake with single pot caliper na Nissin brand. Glossy black naman po ang kulay nito pong kanyang cast wheel. At ang size naman po ng kanyang gulong rito po sa likuran, ito po ay may sukat na 180 by 55-17. At mayroon naman po itong single exhaust. At pagdating naman po rito po sa kanyang rear suspension, ito po ay gumagamit ng monoshock absorber with canister at yan po ay adjustable. Diecast naman po na napaka-thick ito pong kanyang swing arm. At ang presyo po ng Kawasaki Ninja ZX-6R 2025 version ay nagkakahalaga po ito ng 710,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 260,310 pesos. Kawasaki Versys 650 2025 version na po ito. Napakabangis po pala talaga nito pong kanyang headlight design. Nagkaroon pa pala siya rito ng windlet at mga pangil. Kaya talagang mas malupit yung kanyang dating. Nakapop up naman po ito pong kanyang mga turn signals. LED na po lahat ng kanyang ginagamit para po dito sa kanyang lighting system. Gumagamit naman po ito ng inverted telescopic fork, naka dual rotor disc brake dito sa harapan, along with 2-pot caliper na Nissin brand. At ito po ay naka-cast wheel na black color. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Naka fully digital meter panel display, meron po itong 2 button selector dito sa bandang ibaba at gumagamit naman po ito ng mechanical key dito po sa kanyang ignition. At ito po ay naka naked handlebar. Papunta naman po tayo rito sa kanyang mga button selectors. Meron po tayo ritong passing light, High beam and low beam, turn signal selector, horn at ang kanyang hazard. At mayroon pa tayo ritong additional na button selector. Habang dito naman po sa kabila, meron po tayo ritong engine kill switch at electric starter. At ito naman pong kanyang mga brake levers is chrome color at ang kagandahan po niyan, ito po ay adjustable. At ito pong kanyang fuel tank is napaka-flawless ng kanyang dating, glossy black color. At ito naman po ay mayroong fuel tank capacity na 21 liters. Ito po palang Kawasaki Versys ay mayroon po itong 649 cubic centimeter engine displacement. Naka-parallel twin, dual overhead cam, 4-stroke with 4 valve per cylinder. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 69.3 HP at 8,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 61 Nm at 7,000 RPM. At mayroon naman po itong 6-speed manual transmission. At ito naman pong kanyang upuan is matte black color po siya. Dumako naman po tayo rito sa bandang likuran. Silipin natin ito pong kanyang taillight. Wow! Very aggressive din, no, yung pagkakadesign nitong kanyang taillight. LED na po yan at nakapop up naman po ito pong kanyang mga turn signals. Naka single rotor disc brake with single pot caliper na Nissin brand. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 160 by 60-17. At pagdating naman po dito po sa kanyang rear suspension, ito po pala ay equipped with single-sided monoshock absorber. Yung coil spring na ginamit is glossy black at makikita natin na mayroon ata ritong canister. So ibig sabihin ito po ay adjustable. At ito pong kanyang exhaust pipe, grabe no, almost hide, talagang napakaporma nito pong kanyang exhaust pipe. Stainless steel po yan at mayroon po itong single exhaust. At matte black color naman po ito pong kanyang diecast na swing arm. At ang presyo po ng pinakabagong Kawasaki Versys 650 2025 version ay nagkakahalaga po ito ng 512,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment dito ng 189,239 pesos. At mayroon naman po itong 15,173 pesos sa loob po yan ng 3 taon. Kawasaki Z500 SE 2025 version. Mayroon po itong napakalupit na headlight design. Mayroon naman po itong glossy black na visor. Dito naman po located sa bandang itaas, ito pong kanyang mga LED na turn signals. At ito po pala ay equipped with traditional telescopic fork para po dito sa kanyang front suspension. At ito po ay gumagamit ng single rotor disc brake with two-pot caliper na Nissin brand. At green color naman po ito pong kanyang cast wheel at may sukat naman po ang kanyang gulong rito sa harapan na 110 by 70-17. Naka fully digital meter panel display, naka mechanical key ang ignition at ito po ay naka naked handlebar at mayroon naman po itong 14 liters na fuel tank capacity. Sporty looks naman po ang dating nito pong kanyang upuan. Black color naman po ito pong kanyang seat cover. At mayroon naman po itong 6-speed manual transmission with assist and slipper clutch. At ang big bike naman po na ito ay mayroon pong 451 cubic centimeter engine displacement to be exact. Naka 4-stroke parallel twin liquid cooled fuel injected engine. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 51.3 HP at 10,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 42.6 Nm at 7,500 RPM. Pahaba naman po ang hugis nito pong kanyang taillight at nakapop up naman po ito pong kanyang mga turn signals. At ito po ay gumagamit ng single rotor disc brake with 2-pot caliper na Nissin brand. At green color naman po ito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 150 by 60-17. Meron po itong single exhaust at naka monoshock absorber naman po ang kanyang rear suspension. At ang presyo naman po ng Kawasaki Z500 SE 2025 version ay nagkakahalaga po ito ng 359,100 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 134,176 pesos. Kawasaki Z900 standard version. Mayroon po itong napakaangas na headlight design. Dito naman po sa bandang itaas located, ito pong kanyang mga LED na turn signals. Mayroon din po itong maliit na visor at mayroon po pala itong split na daytime running light dito sa magkabila. At ito po ay equipped with inverted telescopic fork para po dito sa kanyang front suspension. At ito po ay gumagamit ng dual rotor disc brake na naka-flower design with two-pot caliper na Nissin brand. At glossy black naman po ito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Naka-fully digital meter panel display, naka-mechanical key ang ignition with immobilizer. At ito po ay naka-naked handlebar. At mayroon naman po itong 17 liters na fuel tank capacity. Napakaporma din po nito pong kanyang upuan. Matte black color naman po ito pong kanyang seat cover. At mayroon naman po itong 6-speed manual transmission with assist and slipper clutch. At ang motor po na ito ay mayroon pong 948 cubic centimeter engine displacement. Naka-liquid cooled, inline 4-cylinder dual overhead cam fuel injection. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 123.64 HP at 9,500 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 98.6 Nm At 7,700 RPM. Unique din po ang pagkakadesign nito pong kanyang taillight at dito naman po located itong kanyang mga turn signals. At ito po pala ay equipped with single rotor disc brake na flower design with single pot caliper na Nissin brand. At ito pong kanyang cast wheel is glossy black color. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong 180 by 55-17. At mayroon naman po itong single exhaust at gumagamit naman po ito ng monoshock absorber para po dito sa kanyang rear suspension. At ang kagandahan po niyan, ito po ay adjustable. At ang presyo naman po ng Kawasaki Z900 standard version ay nagkakahalaga po ito ng 570,000 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 209,519 pesos. Kawasaki ZH2 top of the line sports naked bike. Napakabangis po pala nito pong kanyang headlight design. Matulis po ito pong kanyang front face cover na parang nagkaroon ng pangil dito sa bandang harapan. Mayroon naman pong Kawasaki logo dito sa bandang gitna at mayroon naman po itong maliit na visor. At dito naman po located ito pong kanyang mga turn signals na LED. At ito po pala ay equipped with inverted telescopic fork para po rito sa kanyang front suspension. At ito po ay equipped with ABS or anti-lock braking system. Gumagamit po ito ng dual rotor disc brake with two-pot caliper na Brembo. At glossy black naman po ang kulay nito pong kanyang cast wheel. At ang size naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Naka fully digital meter panel display, naka mechanical key ang ignition, equipped na po yan ng immobilizer. At mayroon naman po itong 19 liters na fuel tank capacity. At bukod dyan, ang kagandahan po nito ay mayroon na po siyang cruise control. At ito po ay naka-naked handlebar. At mayroon naman po itong 6-speed manual transmission. Equipped na rin po ito ng assist and slipper clutch at mayroon na rin po siyang quick shifter. Ang astig din po nito pong kanyang upuan. Black color naman po ito pong kanyang seat cover at mayroon naman po siyang belt dito sa gitna. At ang Kawasaki ZH2 ay mayroon pong 998 cubic centimeter engine displacement. Naka 4-stroke, inline 4, dual overhead cam, liquid cooled. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 200 HP at 11,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 137 Nm at 8,500 RPM. Unique naman po ang pagkakadesign nitong kanyang taillight. Naka-pop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. At ito po pala ay gumagamit ng single rotor disc brake with single pot caliper na Nissin brand. Glossy black naman po ang kulay nito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 190 by 55-17. At mayroon naman po itong mapormang exhaust pipe at gumagamit po pala ito ng monoshock absorber para po dito sa kanyang rear suspension at ito po ay adjustable. At ang presyo naman po ng Kawasaki ZH2 ay nagkakahalaga po ito ng 923,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 336,700 67 pesos. Kawasaki Z1000R 2025 version. Napakabangis po pala nito pong kanyang headlight design dahil gumagamit po ito ng apat na projector lights para po dito sa kanyang high beam and low beam. Naka-pop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals at mayroon naman po siyang little visor dito sa bandang itaas. At ito po pala ay equipped with inverted telescopic fork para po dito sa kanyang front suspension. Showa brand naman po yan at equipped na rin po pala ito ng anti-lock braking system. Gumagamit po ito ng dual rotor disc brake with 2-pot caliper na Brembo. Black color naman po ito pong kanyang cast wheel at ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Naka fully digital meter panel display, naka mechanical key ang ignition with immobilizer at ito po ay naka naked handlebar at mayroon naman po itong 17 liters na fuel tank capacity. Mayroon naman po itong 6-speed manual transmission with assist and slipper clutch at napakaastig din po ng dating nito pong kanyang upuan. Black color naman po itong kanyang seat cover at mayroon naman po siyang belt dito sa gitna. At ang big bike po na ito ay mayroon pong 1,043 cubic centimeter engine displacement to be exact, naka-liquid cooled, inline 4-cylinder fuel injected. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 142 HP at 10,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 111 Nm at 7,300 RPM. Attractive po ang pagkakadesign nitong kanyang taillight. Naka-pop up naman po ito pong kanyang mga LED na turn signals. At ito po ay equipped with single rotor disc brake. Black color naman po ito pong kanyang cast wheel. At ang sukat naman po nito pong kanyang gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 190 by 50-17. At mayroon naman po itong dual exhaust dito sa kanan. Mayroon din po itong dual exhaust dito sa kaliwa. At gumagamit naman po ito ng monoshock absorber para po dito sa kanyang rear suspension. At ang presyo po ng Kawasaki Z1000R ay nagkakahalaga po ito ng 725,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 266,951 pesos. Vulcan Custom 900. Napakalupit at napakabangis talaga nitong cruiser bike na to dahil kahit saan anggulo mo tignan ay talagang napakapogi ng kanyang dating. Mayroon po itong rounded shape na headlight, bulb type po yung kanyang ginagamit para po sa kanyang high beam and low beam. At bilugan naman po ito pong kanyang mga bulb type na turn signals. At ito po ay gumagamit ng traditional telescopic fork na glossy black color, habang equipped naman po ito ng monoshock absorber dito sa likuran. At napakaporma po nito pong kanyang kalesa type na cast wheel. At ito po pala ay gumagamit ng single rotor disc brake with 2-pot caliper dito sa harapan, habang naka single disc brake with 2-pot caliper dito sa likuran. At mayroon po itong 20 liters na fuel tank capacity. Ang astig din po ng dating nito pong kanyang naked handlebar at may sukat po na 80 by 90-21 dito sa harapan. Habang mayroon naman pong sukat na 180 by 70-15 dito sa likuran. Ang lapad po at ang forma ng pagkakadisenyo nito pong kanyang upuan, combination naman po ng black at gray, ito pong kanyang seat cover. At ang kanya naman pong mga button selectors, mayroon po itong passing light, turn signal selectors at ang kanyang horn. Habang dito naman po sa kabila, mayroon po itong engine kill switch at ang kanyang electric starter. At nandirito po pala located dito po sa kanyang fuel tank, ito pong kanyang meter panel display at ito po ay combination ng analog at digital. At ito po ay mayroong 5-speed manual transmission. Napakaastig po ng dating nito pong kanyang dual pipe at mayroon naman po itong dual exhaust. At ito po pala ay gumagamit ng belt drive. Diecast po ito pong kanyang foot brake at mayroon naman pong rubber cover on top ito pong ating pillion step para sa ating rider at back rider. At naka-liquid cooled po ang kanyang cooling system. Oblong shape po ito pong kanyang taillight at rounded shape naman po ito pong kanyang mga turn signals. At ang presyo po ng Kawasaki Vulcan 900 Custom ay nagkakahalaga po ito ng 679,500 pesos. At kung gusto mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo pong mag-down payment ng 246,183 pesos. At mayroon naman po itong 19,823 pesos sa loob po yan ng 3 taon. Kawasaki Z650 RS, napakabrusko po ng classic big bike na ito. Mayroon naman po itong rounded shape na headlight design. Naka-pop up naman po ito pong kanyang mga turn signals at LED na po lahat ng kanyang ginagamit para po sa kanyang lighting system. At equipped naman po ito ng traditional telescopic fork para po dito sa kanyang front suspension. At mayroon naman po itong dual rotor disc brake with 2-pot caliper na Nissin brand. Glossy black naman po ang kulay nito pong kanyang cast wheel at ang size naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan, ito po ay mayroong sukat na 120 by 70-17. Combination po pala ng digital at analog ito pong kanyang meter panel display. Naka-mechanical key ang ignition at ito po ay naka-naked handlebar. At mayroon naman po itong 12 liters na fuel tank capacity. Mayroon naman po itong 6-speed manual transmission at retro style naman po ito pong kanyang upuan. Combination po pala ito ng gray at black ito pong kanyang seat cover. At ang classic big bike po na ito ay mayroon pong 649 cubic centimeter engine displacement. Naka 4-stroke, 2-cylinder, dual overhead cam, liquid cooled. At nakakapag-provide naman po ito ng maximum power na 67 HP at 8,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 65 Nm at 6,700 RPM. Bilugan naman po ito pong kanyang tail light at nakapop up naman po ito pong kanyang mga turn signals, LED na po yan. At ito po ay gumagamit ng single rotor disc brake with single pot caliper na Nissin brand. Glossy black naman po ang kulay nito pong kanyang cast wheel.
At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 160 by 60-17. At mayroon naman po itong single exhaust na stainless steel. Gumagamit po pala ito ng monoshock absorber na adjustable para po dito sa kanyang rear suspension. At ito pong kanyang swing arm is diecast po siya na matte black color. At ang presyo po ng Kawasaki Z650 RS ay nagkakahalaga po ito ng 469,500 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 175,060 pesos. Kawasaki KLR 650, isa po itong adventure touring bike. 2025 version po ito. Napakaangas po nito pong kanyang headlight design. Bilugan naman po ito pong kanyang mga turn signals na located dito sa bandang itaas. At mayroon daw po itong clear na windshield. Hindi nga lang po naka-installed sa ngayon. At ang kagandahan niyan, mayroon na rin po pala itong integrated na Kawasaki lights straight out from casa. At napakahaba naman po nito pong kanyang front fender. At ito po pala ay equipped na po ng anti-lock braking system. Gumagamit naman po ito ng traditional telescopic fork black color para po dito sa kanyang front suspension. Meron po siya ritong rubber boots at equipped naman po ito ng single rotor disc brake with 2-pot caliper. At ito po ay naka-spokes rim set. Ito pong kanyang rim is black color. At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito po sa harapan ay may sukat na 90 by 90-21. At ito po ay naka dual purpose pattern tires dahil nga po ito ay isang adventure touring bike. Naka fully digital meter panel display, naka mechanical key ang ignition at ito po ay naka naked handlebar. At bukod dyan, ang kagandahan po nito ay meron na po siyang USB power outlet dito sa kanan at mayroon naman po siyang USB charging port dito po sa kaliwa. At mayroon naman po itong 6.1 gallon na fuel tank capacity. Mayroon po itong 5-speed manual transmission at ang lapad po pala nitong kanyang upuan, matte black color naman po ang kanyang seat cover. At mayroon na rin po pala itong engine guard at crash guard at mayroon na din po itong hand guard. At ang kagandahan po nito pong kanilang pinakabagong Kawasaki KLR 650 2025 model ay naka fully set up na po pala ito dahil mayroon na po siyang built-in na side box. Kawasaki po yan, combination po ng black at silver color. At mayroon na din po siyang built-in na rear carrier. Top box na lang po ang kulang. At ang adventure bike po na ito ay mayroon pong 652 cubic centimeter engine displacement. Naka 4-stroke single cylinder dual overhead cam. May bore in stroke na 100 by 83 mm at mayroon naman po itong compression ratio na 9.8 by 1. At pagdating naman po sa kanyang maximum torque at maximum power ay wala pa po tayong full detailed information dahil nga po bagong-bago pa lamang po ito pong adventure bike na ito. At ang seat height po ng motor na ito ay may taas na 34.3 inches, may ground clearance na 8.3 inches at mayroon naman po itong bigat na may kabuuang 487.1 lb. Box type naman po ito pong kanyang taillight, bilugan naman po ito pong kanyang mga turn signals at meron naman po itong single exhaust. Gumagamit po ito ng single rotor disc brake with 2-pot caliper, naka-spokes and rim set at ito po ay naka dual purpose pattern tires.
At ang sukat naman po ng kanyang gulong rito sa likuran, ito po ay mayroong sukat na 130 by 80-17. At gumagamit naman po ito ng monoshock absorber para po dito sa kanyang rear suspension. At ang presyo po ng pinakabagong Kawasaki KLR 650 2025 version ay nagkakahalaga po ito ng 453,400 pesos. At kung balak mo naman pong kumuha ng hulugan, ay kailangan mo lang pong mag-down payment ng 168,025 pesos.